Boss Love yung kamay ko, tinuro niya sa taas yung flashlight ko. Sakto, pagka ganun ko rin ng cellphone. Sabi ni Boss Love, ayun, nakatingin siya. Ikaw yun?
Hindi.
May nagha. Lakas gago. Narinig mo?
Kanina, parang mahina.
Gago lakas.
Pero hindi malakas yung rehistro sa akin.
Gago lakas.
Kasi nakapokus ako doon sa kinukwento mo eh.
Gago lakas. Narinig mo?
Oo. Pero narinig ko siya, pero ano, distorted ang tunog.
Putang ina mo.
Kinilabutan, no?
Gago, tumigaw pa dito.
Tutok mo doon maigi. Tignan mo, ang lalaki ng ano mga kasekes, oh.
Oh.
Chicken skin ni Mang Juan.
Narinig ko, hindi ko, baka nakuha ng cellphone mo yun. May nag, ano, may humingang malakas.